Oo.
Oh, sige. Punta kayo kasi dito sa bahay.
<laughs> Umiihi. Oh, gusto niyo sabaw? Sabaw. Andito. Oh. Oh. Dami. Sorry nyo, malasa to, may kulay. Hmm. Meron tayong ano, unit na hindi nakaligtas sa bagyo, no. So ito ay binaha. So hanggang dito. Ayan, kisame lang yung nakaligtas. So Toyota Innova E, automatic transmission. So tatanggalin na natin yung ano, uh, injector driver. Unahin muna natin yung ano, electronics pagbaklas. Uh, tanggalin natin yung E C U tsaka itong ano, uh, control ng automatic transmission, E C M tsaka E C U. So sana makaligtas pa to. Uh, hindi gastos malala. Ayan. Puro tubig pa talaga, oh. Ayan. Puro tubig. Tanggalin natin. Puro pa tubig. So hindi to nakaligtas kasi nasa loob ng compound to. Ah. So dalawa to. Meron pang Fortuner. Ay, Fortuner, hindi ko lang alam kung gas ba yun o diesel. So ito muna, unahin natin to. Ayan, tatanggalin natin. G's, G's, G's. Tapos yung mga relay. Relay, tapos ah, kanyang cluster. Kakalasin din natin yan. So sa makina, wala namang bakas ng tubig. Dito sa oil. So wala siya, no. Pero yung ano niyan, sigurado pinasok yung piston. So ang gagawin natin is baklas natin lahat, tapos tanggalin lahat ng electrical. Then baklas, uh, glow plug. Ta silipin din natin tong timing belt, baka merong mga putik na bumara dyan bago natin i-start. So baklas muna lahat ng ano, electronic parts, tapos uh, i-crank natin para lumabas yung tubig dyan sa piston. So inumpisahan ko na. Ang habol ko kasi dito is para yung laman dun sa piston is may labas yung tubig. So tinanggal ko na itong pipe nung ano, turbo papuntang intake. Tapos yung kanyang throttle body, yan. Kita nyo may bakas pa talaga ng tubig dyan. Ayan o.
So tatanggalin natin yung ibang parts, kinalas ko na. Uh, gauge, baklas na, E C U, E C, uh, E C M. Tinanggal ko na. Uh, ito, baklas na yung loob niyan. Tapos ngayon ang goal natin is makalas yung glow plug. Tapos ika-crank natin. So yan, tinanggal ko na dito. Yan, ito na yung kanyang intake. So yan. Kinalas ko na rin dito lahat. Tapos kailangan nating alisin. Tapos ika-crank natin siya. Ah, tapos nito, uh, mag-drain pa tayo ng laman ng tangke. So ngayon muna is tatanggalin muna natin tong ano. Tanggalin muna natin tong glow plug. Yan.
So dito nga ay umpisa na natin pagbaklas yung uh, apat na glow plug. So pwedeng glow plug ang tatanggalin nyo, pwede ring injector. So dito sa akin is uh, glow plug yung tatanggalin ko para mas mabilis, no? Alisin lang natin yung kanyang throttle body tsaka tong E G R. Tapos yung takip, oh, may access na tayo para makalas yung apat na glow plug. So pagka ganitong lubog sa baha, babad sa tubig, kailangan palabasin nyo agad yung tubig na pumasok doon sa loob ng combustion chamber or doon sa loob ng piston at liner para hindi kalawangin at magkukos ng low compression o kaya pag-stack up ng makina.
Ito na tatanggalin natin yung papunta ng ignition. Ang iwan na natin is yung starter. Tapos yung dito na lang natin. So tinanggal ko na rin yung timing cover ng timing belt. Kasi baka kung merong putik yan na bumara. Baka kasi mamaya may bumara doon tapos in-start natin.
So kailangan mailabas agad yon, tapos lalagyan nyo lang ng lubricant.
Tumatak yung timing, madali kakaroon natin.
So either lagyan nyo ng oil or nakadepende na sa inyo kung ano ilalagay nyo, basta lagyan nyo ng lubricant tapos ikutin nyo ng manual para hindi kalawangin.
Ngayon kung maalis na.
So dito ay inisa-isa ko na nga pagbaklas. So tapos uh, gamit ka lang dyan ng deep socket na twelve millimeter para mabunot yung uh, mga glue plug, no? So overtime tayo ngayon. Ang habol kasi natin ngayon is mapalabas yung tubig. Yun nga, para nga hindi nga madamage yung ating makina. So importante na ikutin nyo muna ng manual kapag uh, pagkatapos nyo baklasin yung glue plug, kasi maraming tubig yan na pumasok sa loob. So kailangan mamanualin yan para mailabas.
Ito si Mar.
Kapag kaya na siyang paikutin ng starter, tsaka na natin ikutin kapag ka mabilis na yung ikot o magaang na, no?
Yung socket na Kaya mo So tinatanggal natin. Uh,
Pagka mabigat pa yung ikot, ibig sabihin yon may tubig pa yan sa loob. Kasi wala namang compression na yan at uh, tinanggal na nga natin yung uh, glue plug.
so kalasingan ng ano niya, kalasingan niya.
So wala nang compression yan. So dito naman sa belt niyan is chinik ko rin, no?
Tanggalin na natin.
Binaklas ko rin yung takip. Dinouble check ko kung walang putik na bumara dun sa ngipin dun sa sprocket. Baka mamaya merong bumara doon at in-start natin, tumalon yung timing belt, madali pa yung ating cylinder head, no? Baka tumalon yung timing, masira pa yung ating mga engine valves. So ganun lang kabasic ang gagawin natin. Sa makina wala tayong problema dito. Ang magiging problema natin dito is lahat yung uh, electronic parts. So yun kasi yung maselan uh, nalubog sa tubig. So yari tayo.
Oh.
Ugs. Ah, sige, tanggalin mo na.
Saan yun? Ha?
Tanggalin mo na. Sa four yun, ang lakas.
Lakas no?
Hmm.
Putang ina.
Eh, banat.
Baka mamaya mag-lock eh, putang ina. May ano ka doon?
Ah.
Trying kaya muna natin ng ano, ano ba yun? twenty-four sa poly.
twenty-five.
Malupit yung ano. May kawawak. Malupit yung tubig.
Ah,
Hmm?
Ha?
Oo.
Oh, sige. Punta kayo kasi dito sa bahay.
Umiihi. Oh, gusto niyo sabaw? Sabaw.
Sabaw. <laughs>
Andito. Oh. Oh. Dami. Sorry nyo, malasa to, may kulay. Hmm.
Ugs.
No, ang dami.
Ugs.
Dulo.
Lolo.
Naglulo. Nandun, kaya pala ano,
Quezon City lang?
pag i-start mo, ano, ganun yung tunog.
Isa na lang meron. Uy, putang ina.
Mm, yun. Ayun.
Bak Bacolod na, nakarating dito sa Manila.
Ah, dami.
Nilalabasan ah.
Hindi na normal yan, pre. Hindi na.
May cancer na yan.
<laughs>
Ihi na yan. Ala, dami oh.
Puno, ano?
Mm.
Yan, hindi na yan normal. Literal na yan.
Buti nga, dyan sa Destino.
Ikaw ba naman overnight na lo? Ang kababad eh.
Mm.
Taguig.
May operation pa.
Kailan?
Kailangan pa niya yung magboto uli.
Yun oh.
Nabot, Fortuner?
Kailan siya lilipat?
Hindi, hindi meron mga andyan.
Ah.
Ala, makala mo diesel eh.
Dapat sa kwatro, nandiyan ka para magkikita
Oh, uminom na ata ng Red Horse yung kagabi.
Hmm.
tayo tayo.
Solve yata kagabi.
Pulang-pula.
Mar, dagdagan mo dito yun, Mar. Pasing kulay.
<laughs>
Oo.
<laughs> Sahod.
Kunin isang bote doon, lagyan natin.
<laughs> Balik ko sa tindahan, no?
<laughs>
Dos na lang, no?
Hmm.
Wala na, konti, konti na lang.
Ayun.
Ay, tres.
Konti na lang.
Tres.
Konti na lang. Konti na lang mapuno.
<laughs>
Ah, marami yan.
Grabe.
Marami pa yan, Joy. Oh, bubuo eh.
Hmm.
So, sama ka?
Putang ina yan.
May putang ka.
Oh, ay, ibon.
Dami pa din.
Uy, buenas yan.
Hindi. Ano yun?
Hmm?
Baka maging bato ka na mamaya yan.
Sa gutter.
Hindi, ipot eh.
Ipot talaga.
Ipot. <laughs> Swerte mo!
Pera yan mamaya, pre.
<laughs> Hindi, tulo.
Color game mo yan.
Tulo lang ng ano. Tulo ng alulod.
Hindi. Dumi eh.
Sa gutter.
Iba eh. Iba yung nasa kamay eh. Hindi tubig eh.
Ano na? O, sige na. Mas.
Mm.
Three?
Wala na, no?
Mm. Wala na.
Hindi ako papasok.
Wala na.
Siya na yan. Siya na yan.
Grabe. Hmm.
Walang tulugan dyan.
Hindi mo na i-post.
Ha? Hindi.
<laughs>
Lagyan ulit natin.
Nasalo ko yung pulutan ah. Nasalo ng ulo ko yung pulutan. Ito sabi ko parang malaki ang tulo.
Tatamaan mo ra.
Yun lang, okay na yan.
Ha?
Tigil mo na yan.
<laughs> Naligo sunyok.
Ang lakas ng battery.
Oo. Dami, ilang litro ba?
So yun. Ha?
Palam niya papunta sa inyo.
<laughs> Lagyan natin ano, tig isang litro bawat piston.
Putang ina yan.
So yun, ah, uh, sa
Eh, pa, pwede palitan sa ano? Sa Nabara?
ah, uh, pwede malubricate lang tong ano, yung bore, yung liner. So napalabas na namin yung tubig, uh, sasalina muna namin ng uh, lubrication to, lubricant para madulas yung ano, madulas yung piston, pati piston ring dun sa kanyang liner or dun sa bore. Salinan muna natin.
Yan. So nalagyan na natin ng lubricant. Tapos ibabad muna natin para hindi kalawangin yung ating liner. Tapos patuyuin muna natin yung mga binaklas natin, E C U, E C M, yung injector driver, tsaka yung gauge. Okay. Tapos uh, pagkabit natin, bago ito pa na rin ito, baklasin lahat natin ng sakit, hanginan natin. Lahat ng sakit ng uh, mga konektor niya. So dito, inalis ko tayo yung air filter. Wala nang laman yan. Okay. So susunod na lang. Update na lang ito pag ano, papaandarin natin.
Pero normal lang talaga yun.
Busy yung kakantay, oh.
Kailangan talaga na malamig na tubig.
Nakadalawang M P na.
Oh, yeah. May sarili kang jug, lagyan mo ng tubig yung ano mo, lagayan mo.
<laughs> Seryoso eh. Kanya-kanya pinag-usapan.
Pakisuyo mo na lang yung ano, araw-araw, araw-araw.
Kanya-kanya kasi kanya-kanya na silang kwento eh.
<laughs> Kanya-kanyang kwento. Oh.
Hindi, hindi mo ilagay talaga sa ref, pampalamig.
Dalawa sila, dalawa sila. Sige na, wala ka.
<laughs> Wala ko sa.